Hello everyone! What's up, what's up? Isa na namang panibagong araw at syempre dahil special ka na Marites, special din ang ating lulutuin ngayon. Meron tayong ditong syempre sitaw, galing syempre yan sa bakuran ng kapitbahay. Pero silent ka lang katropa dahil hindi yan alam ng kapitbahay natin na nanguha tayo ng tanim nila na gulay. Sigurado ako na binibilang na nila ngayon at ang mga nakalaylay na sitaw sa kanilang bakuran kung kumpleto pa, baka nabawasan. Pero syempre hindi nila tayo paghihinalaan dahil hindi naman nila tayo nakita. Kaya ituloy na natin ang pagluluto. Sure ako na kaya mo itong gawin dahil hindi mo na ito sinusu- kailangan sundan dahil alam ko na super legit na legit ka na Marites at tulad ng mga super Marites na grupo dito na sixty-niners Marites, yung mga Marites mahilig sa sixty-nine, bigyan natin sila syempre ng isang palakpakan at kasamang sigawan. Yahoo! Yahoo! Clap, clap, clap! Ayan. At syempre nandyan din ang Team Thunders, mga seventy-two years old Marites na mahilig sa bata. Sila ang mga Marites na mamasang. Ayan, bigyan natin sila ng masigabong tadyakan at hiyawan. Syempre, laging present yung mga yan. At nandito rin syempre ang Team Musang na may saltik na family na kapag nagpalaro, siguradong kapamilya rin nila ang mananalo. Kala walang kadaya-daya. At bigyan din natin sila ng maraming palakpak at sigaw. Yahoo! Yahoo! Get, get out! Get, get out! Ow, ow! Ayan, nandito din ang team ng mga Chinchunsu. Yan ang mga nasubsob ang mukha sa puting pintura ng mga Marites. Kaya bigyan din natin sila ng mga lakas na hiyawan. Ayan, yahoo! Yahoo! Ayan, at syempre nandito din ang walang kupas na mga napariwarang dancer, ang Get, Get, Ow! Get, Get, Ow, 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 Ow! Ayan, sister, one more time. Ayan, get, get, ow! Get, get, ow, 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 ow! Ayan, bigyan natin ng isang palakpak na may kasamang sayaw at hiyaw. Yahoo! Yahoo! Get, get, out! Ayan yung mga napariwarang sex bomb dancer. Get, get, out! Ayan, ituloy na natin dahil masyado na tayo nag-aksaya ng oras sa pag-introduce ng mga na-present dito ng mga Marites. Ayan, ituloy na natin dahil masyado na tayo nag-aksaya ng oras sa pag-introduce sa mga Marites na walang kupas na grupo. Sobrang demanding. Kaya pinakilala muna natin sila bago tayo mag-umpisa sa ating trivia at pagluluto. Kaya sundan mo na kung gusto mo ng ganitong ulam at uh, gusto mo ng masayang uh, buhay, syempre makinig ka dyan sa Marites dahil alam ko naman na mahilig kang makialam At syempre, mahilig ka rin magtanong. Kaya tignan natin ang mga kamay ng mga Marites na ang dami-dami. Ayan, nagtaasan na sila ng mga kamay. Nasa hundred na kamay ang nakikita natin. Tignan natin, one, two, three, seven, fifteen, sixty-nine, seventy-two, eighty-eight, one hundred. Aba, sobrang dami nga ng mga kamay na nagtataasan. Napakabibo talaga ng mga Marites na nandito. Sige, iha, ikaw ang mauna. Mabuhay zero eight zero Vlog, nagtaas ka ng kamay. Anong ipinaglalaban mo, ining? Ay, opo, ako po si Mabuhay zero eight zero eight Vlog at nagtaas ako ng kamay dahil irereklamo ko sana yung arinola sa baba ng upuan namin kasi nangangamoy na. Akala ko nung una amoy mapanghilang itong si The Survivor Grandma at si Binibining Hindi Marikit na katabi ko. Pero nakita ko na hindi pala naitapon yung ihi nung isang linggo pa, kaya pala nangangamoy. Ay naku iha, wala kayong assistant dito sa klase para magtapon ng mga basura nyo at ihi nyo. Dito, K K B, kanya-kanyang bitbit ng dumi at tapon mo pag uwian na. Ikaw talaga, sa kakamarites nyong dalawa dyan ni Agnes Ordinario, aba hindi na kayo nakinig sa ating rules and regulations. Dito, ang gamit mo, responsibilidad mo, at syempre, bit-bit mo, isabay mo, iuwi sa bahay mo. Sige, tuloy na tayo at nalalayo na tayo. Tignan natin kung meron pa ditong team. Sa team ng sixty-niners, sige ikaw, Josepina Adame eighteen, tingnan natin. Kanina ka pa dyan nagpa-pumping up and down. Oh, sa upuan mo, para kang tinutusok-tusok ng karayom ni Marjomix T V. Ay nako. Ay ako po si Josepina Adame eighteen. Opo, kanina pa po ako di mapakali. Parang may kumukulam sa akin. Baka po yung manika ni Marjomix T V ay nagkamali, ginawa niya naging ako at naging duplicate ko. Pero may tanong po ako kasi kanina naglalakad din ako. May nakita ako na aso nangingisay doon sa may bukid, pero dalawa din sila magkapatong katulad ng manok na nakita ni Mabuhay zero eight zero Vlog. Ay kayo talaga, ang dami-dami nyo napapansin. Baka masuspindi tayo dito sa mga ganyan na tanong. Siyempre, tulad din niya ng mga tao, ang mga hayop ay nagsiselebrate din ng Mother's Day. Kasi Mother's Day nung linggo, kaya ganun siyempre nangingisay yung aso. Nanay at tatay yun na aso, nagdiriwang ng Mother's Day. Kaya talaga, baka inabutan mo sila sa gilid ng pilapil o silong ng mangga, kaya ganon. Ikaw talaga, Josepina, dami itin, ang dami mong nakikita, ang talas ng iyong paningin.
Pero sana all, buti pa ang aso nagsiselebrate. Ayan, pero ang mga marites ng ngiti ng ngiti dito, sure ako naiinggit iyan. Sige, tuloy na tayo. At marami pa ang nagtataas ng kamay. Sige, ikaw, Luz Dotado. Ayan, Tita Luz. Kanina ka pa dyan kumikimbot at parang get, get, aw, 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 aw. Ang iyong binabanggit pero nagka-lip sync naman, hindi ko narinig. Kaya ano bang ginagawa mo dyan? Ay, hello po everyone. My name is Lods Dotado at sumasayaw-sayaw lang ako kasi napapasana all din ako dun sa aso na nakita ni Ate Josepina Adame eighty na nag-celebrate ng Mother's Day. Kaya napasana all ako at napasayaw. Na-imagine ko yung aso habang nangingisay na nag-get, get, aw, aw, aw. Din, ayan, sakto, aw, aw din yung katunog ng salita nila. Kaya sana all na lang talaga. Ay, ikaw talaga, Lods Dotado, binalik mo ulit sa aso ang topic. Nakalimutan na natin yon kanina. Sige, tingnan natin kung meron matino-tino dyan na magtatanong. Mukhang nagsasawa na kayo sa uh, pakikinig sa trivia. Puro na lang kayo pasaway, parang excited na kayo magbakasyon. Pero ito lang masasabi ko, wala tayong bakasyon dito dahil kailangan nyo umaten lagi. Three times a week nga lang tayong nagkikita. Kaya sige, ikaw Perky, ba, bakit ah, mahaba na naman ang nguso nyo ni Jomicel Vlog? Mukhang di kayo nanalo sa bingo ah. Sige, tingnan natin. Naku, iwasan nyo magpuyat dahil hindi yan maganda sa katawan. Wala nga kayo kaana-ana at kaplok-plok, eh puro pa kayo puyat. Ay naku, okay lang sana kung magpuyat kayo at uh, kung uh, para sa plok-plok, aba mag-i-enjoy pa kayo at mag-exercise pa ang inyong katawan. Ay, ay nako. Ako po si Perky F, ang dami niyo po sinabi bago ako makapagtanong. Mukhang binanggit niyo na po lahat ng letter sa alphabet bago ako makapagsalita. Ito po ang aking gustong malaman dahil nga Mother's Day noong linggo. Gusto ko ding malaman kung kayo po ba ay may namit na mother. Ay, ikaw talaga, iha, inggit ka, no? Pero syempre, ito lang masasabi ko. Yes! Pero joke lang. Wala, dahil hindi naman tayo naghahanap. Ikaw talaga, dinamay mo pa ako sa iyong kalokohan. Itong si Nonoy Carpena na lang tanungin natin. Sige, iho Nonoy Carpena. Alam ko suki ka ng sugo, nagsagilid ng maisan, tumayo ka at sabihin mo na ang iyong experience ng Mother's Day. Ay, ako po si Nonoy Carpena. Ito lang po yung masasabi ko. Madami ako freebie sa Sogo pero di ko po yun nagamit nung Sunday na Mother's Day dahil madaming mga hipo nakatambay sa waiting shed noong bandang ten P M po. Kaya di po ako nakapili kasi puro sila nakachinchunso. Baka pag pinawisan imbis na mukhang diwata ang makita ko ay anak ko, baka biglang tikbalang sa gabi ang lumabas. Kaya natakot ako, baka ako pa ang mapahamak imbis na ako ay matuwa. Ay, ikaw talaga. Sige, ano ni Carpena, ingat ka sa kakagamit ng freebies ng Sogo, iho, ha?
Ituloy natin na kayo talaga, pinagluloko nyo ako. Wala pa tayong narinig na maganda-gandang tanong. Siyempre, ah, tingnan natin itong si Mamita. Mukhang nakasimangot si Mamita. Kabagis Ate Ara dyan, ah, muntik na siya mamula masyado doon sa sinabi na chinsunso na tikbalang. Baka isa siya sa gumagala tuwing gabi na manananggal sa waiting shed. Ay nako. Ayan, tingnan natin, manananggal ng brief. Ay nako, sige, tuloy na tayo. O bakit may isang marites dyan na sa labas? Nasilip sa bintana. Ayan, matutuloy na sana natin pero may nakita tayo marites. Sige, pasok ka iha. Anong hinahanap mo? Bakit ah, nasilip ka dyan sa bintana? Ay, ako po pala si Ella G. Taga Hong Kong po ako. Same kami ni ng lugar ni Perky F, ang bansang tigang ng Hong Kong. Ay, ikaw talaga, sinigaw mo pa na bansang tutut kayo. Sige na, ano ba yung sadya mo dito, iha? Ay, opo, nandito po ako dahil nabalitaan ko na puro marites ang nandito kaya gusto ko sana mag-join. Sige, tingnan natin sa itsura kung saan ka nabibilang, iha, ah, saan grupo. Gusto mo ba doon kasama si The Survivor Grandma at si Mabuhay zero eight zero Vlog? Ay no, thank you na lang po. Wag doon. Ayaw ko po doon. Maawa kayo sa akin kasi mukha silang hindi naliligo. Tingnan nyo si The Survivor Grandma. Kasi mga thunders na, baka nilalamig sila lagi. Ay, ikaw iha, magdahan-dahan ka dyan ng pananalita mo. Baka pagsisihan mo yan. Mga thunders yan, pero mga maasim pa yan. Katulad ng kapitbahay namin dito na dinaliligo, kaya maasim din. Sige, mamili ka ng grupo. Baka gusto mo na, ako na lang mamili para sa'yo. Sige, pagbasihan na lang natin sa mukha mo kung saan grupo ka. Ayan, mukha ka rin naman chinchunso. Ah, sige, sa hugis ng katawan mo, same kayo ni Rodis Adventures at ni Perky F. Yung vital statistic mo na nakikita ko, ayan, hindi kayo nagkakalayo. seventy-two, forty-two, twenty-two. Aba, para ding imbudo ang iyong hugis, ay, Ella G. Sa sayaw, aba, get, get, aw, aw, aw. Ayan, siguro magaling ka rin sumayaw. Sige, ah, dyan ka na sa Marites na mahilig sa sixty-nine. Tabihan mo na lang si Eric Kids at si Riders Roma Italy. Pero mag-behave ka ha, wag mo silang sisipain. Wag mo sisipain, sisipain ang upuan ni Viva Mascarados Vlog. Baka masubsob yan sa sahig. Pag sinipa mo, maawa ka. Wala na yan ipin. Baka lalo pa mabungal. Ikaw, Laila Omar Vlog at Ellen Kiss Vlogs, bakit kanina pa kayo dyan nag-apiran, naglalaro ba kayo? Ay, nako, wag na kayo magbuhay dalaga dahil mga dala na kayo. Hindi na kayo fresh. Ay, kayo talaga. Ah, di na tayo natapos man lang o nakaisa ng trivia, mga pasaway kayo. Lalo ka na, Perky F. Nakaraan nagsumbong ulit sa akin si Little Flap, kinain mo daw baon niya. Hindi tuloy tayo nakapag-break time. Ayan, dahil wala siyang pagkain. Next time, sige, magbaon ka ng sarili mo.
At huwag ka masyadong bully. Ayan, baka ipabarangay ka niyan. Sige. Ayan, may nagtatanong pa ba dyan? May magtatanong pa sa Marites? Ay nako, feeling ko wala na. Ikaw, Kuya Royce? Ay nako, tiba-tiba ka sa naka-abaya na karumit mo. Pero dahil dyan, patapos na tayo. Ay, hindi na tayo. Hindi na natin natutukan yung ating niluto, kakamarites dito. Tapos na rin tayo mag-plating. Kaya maraming maraming salamat sa inyong panonood. At don't forget to like, share, and subscribe. At pabonus mo na rin notification bell. Ayan, maraming salamat. Dahil nandyan ka lagi, nakatutok, nakasubaybay, kahit walang kwenta ang ating trivia. At syempre, bye-bye, Mama Chup Chup, Xiao Xiao.